So ayun mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, update ko kayo mga idol kung ano yung sitwasyon ngayon sa dagat. Bali, tinignan ko dito kung uh, pwede na ba mamana. Ayan, bali dito na tayo sa spot na kung saan dito tayo namamana mga idol. Sa araw. Ayan, makikita natin. Ayan, grabe. Malaki pa yung alon mga idol. Hindi pa kaya mamana pag ganyang kalalaki yung alon. Malalaki pa talaga yung alon mga idol. Hindi pa talaga kaya mamana dyan. Diyan tayo namamana pag araw. Hanggang doon. Grabe yung alon. Lakas kasi ng hangin. Namumuti. Ganito yung ano, yung sitwasyon sa amin pag ganitong amihan. Ayan o. Ay grabe. Pag ganito kalalaki yung alon, di pa kaya. Hindi pa kaya mamana dyan. Dyan kasi tayo namamana. Ito ngayon yung sitwasyon dito sa lugar namin. Ito sa Borongan. Lalo na itong ano, area namin dito sa Point Mary o Punta Maria. Nakaharap talaga sa Pasipiko. Kaya pag panahon ng amihan, ganito, ganito yung makikita natin. Ganito kapangit yung <laughs> dagat. Buti na nga at nakapamana tayo nung last upload natin. Medyo kumalma ng konti, kaya hindi ganito yung alon, nakapamana tayo. Pero kinagabihan, nung tapos natin mamana, yun, nagsimula na. Nagsimula, nagsimula na lumakas yung hangin. Kaya hindi na tayo nakapag-upload. Hindi na natin nasundan yung upload natin. Ayan mga idol. Ito yung dapat natin iwasan pag ganitong panahon. Ayan yung mga biyak.
Diyan tayo namamana ng ilak. Kaya delikado na matamaan tayo ng alon, mahagip tayo, tapos mapunta tayo dito sa may video taas na parte. Diyan, mapapasok tayo dyan. Malalim ang mga ganitong biyak na ito, mga butas. Tingnan mo ang alon, oh. <laughs> Grabe yung alon. Ayan. Grabe. <laughs> Ayan, ayan, ayan. <laughs> Tinatangay na tayo ng alon, no? Napaikot tayo. So, ayan mga idol. Bali dito, pwede na dito pamanaan. Pero sa gabi lang kasi sa araw. And di yan pwede mamana dyan sa araw. Medyo malabo kasi yung tubig. Pero pag sa gabi, kasi malapitan lang. Yung ganitong kalalaking alon, pwede na. Bali, andun yung ano, yung pantala namin, doon kami uh, bumababa sa pamamana sa gabi. Ito yung area na pinamamana natin sa gabi. Doon, walang alon doon. Pero mapapansin natin, malabo yung tubig. Kaya lumalabo yung tubig doon mga idol, dahil dito. Dito kasi, yung area na pinakita ko kanina na sobrang lalaki ng alon. Naapektuhan yung mga buhangin doon. Umaabot hanggang doon yung malakas na current. Kaya nagagalaw yung mga buhangin. Hindi hindi mataas yung alon doon. Yun ang nakakubling lugar. Tawag namin dito ay ano, sabangan. Sabangan ito tawagin yung mga ganito. Bali yung pamamana natin mamaya pag natuloy kami. Kaya ako pinuntahan dito ngayong araw kasi uh, nagbalak kami ni Idol G P na mamana sa gabi. Medyo humina-hina na itong amihan kumpara sa mga nakaraang araw, kaysa kahapon o sa mga nakaraang araw. Pero makita natin kanina, yung pinakita natin, sobrang lalaki pa ng alon. Paano pa kaya yung <laughs> kasagsagan ng malakas na ano na hangin? E di mas malaki pa yung mga alon ng time na yon. Kaya hindi tayo nakapamana mga idol. Bali mamayang gabi sana uh, makapamana tayo ng ano, ng maganda-ganda. Hanggang dito lang yung ano namin, pamamana ni Idol G P, di na, di na tayo pwedeng lumampas hanggang doon kasi sobrang lakas ng current na doon. Mahirapan na tayo. Dito lang, tapos hanggang doon, tatawid lang kami. Paabot namin dito, tatawid doon. Papunta na naman doon sa nilusungan. Parang paikot-ikot lang baga. Ito yung sitwasyon natin ngayon. So, hanggang dito lang mga idol yung ating ano, uh, video. Bali, hindi muna tayo ngayon mga idol magsha-shoutout. Bali, yung shoutout natin, sa next upload na lang natin pag nakapag-adventure na po tayo. Kaya saglit lang itong ano natin, video na to. Bali, tiningnan ko lang yung sitwasyon kung makaya na ba yung <laughs> yung balak namin mamana mamaya ni Idol G P. Sana kayanin.
Kasi kagabi, namana siya. Yun, agad siya umuwi. Sobrang lakas daw ng current, hindi niya nakaya. Hindi niya kaya salubungin yung malakas na agos. Ewan ko mamaya.
So ayan mga idol, hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayan, maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta.